Sobrang aga pa lang, ginising ko na yung aking pasyente para i-ready siya sa kanyang field trip ngayon papuntang Edmonds City. So, ayan yung driver at saka yung employee ng Skyline. Nire-ready nila lahat ng mga naka-signed up sa field trip na to. So, yan yung aking pasyente. Nakaupo ngayon sa likod ng driver kasi wheelchair bound siya. Yung mga independent naman na mga pasyente na nakakalakad, so andun sila sa likod. While nire-ready nila lahat ng mga pasyenteng naka-signed up at hindi pa nakasakay sa bus, so yan, nagbabasa muna ako ng kung ano yung dapat i-expect sa field trip na to. So ayan, paalis na kami. Yan yung view sa harapan ng assisted living kung saan ako nagtatrabaho ngayon. Sobrang ganda, ang ganda ng mga gusali. Kung makikita nyo naman yung mga puno na walang dahon, nakakatuwang tingnan. Ito naman yung kung saan ako naglalakad papuntang train station na pababa. So hindi mahirap maglakad. So habang naglalakad ako dyan, tinitingnan ko itong mga gusali ito na sobrang ganda. As in, matutuwa ka talagang maglakad sa Seattle. Ito naman yung daanan papuntang freeway. So kung nagda-drive ako papuntang work ko, dito ako dumadaan palagi kasi mas mabilis siya. Dahil yun nga, freeway, mas mabilis yung pagbiyahe. Although mahirap nga lang mag-drive dito kasi ang daming sasakyan, ang bibilis ng mga sasakyan, so dapat mabilis ka din, lalo na to, umuulan. Pag ikaw nag-drive dito, sobrang mag-ingat ka talaga kasi ang daming mga driver din na parang walang pakialam kung, alam mo yun, wala silang pakialam sa buhay mo basta nagda-drive lang sila. So yan, makikita nyo naman yung labas ng freeway. Ayan, ang gaganda din ng mga gusali. Talagang hindi din masasayang yung biyahe mo kung nasa trip ka na to. Ayan, pag ako nagda-drive, ito yung mga view na lagi kong tinitingnan kasi sobrang ganda. Ang ganda ng mga bahay, iba-iba ng mga designs. As in, na-appreciate ko talaga yung mga designs ng mga gusali. Umalis kami mga bandang around 9:40 na ng umaga. So, ayan, long drive. So, ito na nga, andito na tayo sa Edmonds City.
Ito yung gusto ko sa mga perks ng kung saan ako nagtatrabaho ngayon dahil yung mga gaya niyan sa pasyente ko, nai-enjoy nila yung kanilang retirement kasi nga ito, binibigyan sila ng tour para puntahan yung mga lugar na kung saan hindi na nila nagagawa kasi nga, hindi na sila nakakapag-drive, they're not independent anymore. So through this field trip, nai-enjoy din nila somehow yung buhay nila kahit nasa retirement sila. Masaya kasi aside sa nag-i-enjoy yung mga pasyente, syempre pag ikaw yung private caregiver ng isang pasyente, mas nai-enjoy mo din yung mga ganitong gala kasi buong araw kang nandun sa building kung saan nakatira yung pasyente. So magandang way din to para ma-enjoy mo rin yung life mo as a private caregiver. So ito nga, magaganda yung mga views dito sa Edmonds. Kung mapapansin ninyo, makikita nyo dito yung mga buildings, tapos yung beach sa harapan nitong mga buildings. So iniisip ko tuloy kung dito ka nagtatrabaho tapos ganito yung harapan ng opisina mo, di ba? Sobrang ganda. Dati pag nagda-drive ako dito, tapos ito yung mga nakikita kong view, na-amaze talaga ako sa mga puno na walang dahon kasi yun nga, parang mga failures din siya sa buhay natin na akala natin failure siya. Kasi yun nga, feeling mo lahat ng mga meron sa'yo nawala. Ang hindi mo alam na balang araw dadating din yung opportunity, dadating din yung mga privileges na lahat ng natanggal sa'yo ay papalitan ng mga bagong opportunities and privileges na siyang magiging way para maging successful ka. You know, there are failures na nangyari sa'yo ay pwede mo ding i-share sa ibang mga tao kasi nga you're a living proof na dapat huwag ka mawala ng pag-asa. Ito na nga, for the sake of field trip sa araw na to. So dinala yung mga pasyente namin dito sa seashore, kung saan makikita ng mga pasyente yung dagat. Siguro kailangan din nilang masilayan to kasi lagi na lang sila dun sa loob ng gusali. Araw-araw na lang sila dun. So mas maganda din na magkaroon sila ng ibang view, ibang vibes para, they will encourage more to live their best life.
Ito yung mga gusto kong makita pag nagpupunta ako dito sa Edmonds City. Yung mga buildings ng iba-ibang mga business shops dito. Kasi ang bababa lang ng mga building na meron sila, hindi gaya sa atin sa Pilipinas, di ba? Na ang tataas ng mga buildings, na pag lumindol, my God, nakakatakot. Ito parang kung lumindol man sa area na to, hindi ka matatakot lumabas sa building kasi ang baba lang. So ito yung isa sa mga na-appreciate ko din dito sa Amerika. Kasi pare-pareho naman sila ng ganitong designs ng mga buildings. Hindi naman lahat pareho, pero mostly yung mga buildings nila, mga buildings lang na merong first and second floor. Kung dito ka naman nakatira tapos ganyan yung magiging view ng area mo or ng location ng bahay mo, OMG, ang sarap tingnan, ang sarap mamuhay ng payapa kasama yung mga ganitong klase ng environment. After ng ilang minutong pagtutour sa Edmonds City, so ito na, pabalik na nga kami ng aming building. So yan, makikita nyo na naman yung freeway na sobrang traffic, na sobrang dami ng mga sasakyan. Tapos ito, madadaanan mo yung napakagandang view ng Seattle City. Actually, yung apartment ko sobrang lapit lang sa area na to. It's just like 10 minutes away from this area. So pag nagda-drive ako through freeway, nadadaanan ko yung mga ganitong view sa Seattle. At amazed na amazed ako sa view na yun kasi lagi ko nakikita yung Space Needle, nakikita ko yung mga napakaraming mga bahay, ang daming mga yachts, ang daming mga buildings.
OMG, as in, ma-amaze ka talaga pag dito ka nakatira, dito ka nagtatrabaho. Ito yung mga pinakagusto kong spot. Ayan, ayaw talaga tumigil ni Space Needle. So, lagi talaga siyang nagpapakita sa aking video. Tingnan niyo naman yan. Ayun na naman siya. <laughs> Oh, ayan. Oh, diba? Sabi niya, oh, pag pumunta ka ng Seattle City, ito, lagi mo akong makikita dito. Andito ako. Andito lang ako para sa'yo. Char. Ganon. Siyempre, hindi pwedeng si Space Needle lang pwedeng magpakita. Dapat magpapakita din ako. O, di ba? Ayan, starring for today's video si Jaysen. Char. So, ayan nga, pabalik na kami ng aming building. For sure, masaya lahat ng mga sumama sa field trip na to. Especially yung pasyente ko. Kasi ito yung isa sa mga perks na pinaghirapan niya din for how many years sa kanyang buhay. Ito yung kanyang pinag-ipunan na retirement na sa pagtanda niya, mai enjoy niya yung life niya, yung retirement niya. O, diba? So ayan, nasa loob na yung aking pasyente. Lumabas talaga ako para makuhanan na ng video itong front view ng gusali kung saan ako nagtatrabaho kasi sobrang ganda ng church. Yan yung Catholic Church na sobrang ganda kahit matanda na yung gusaling yan, sobrang ganda.